Kasaysayan ng Dula sa Pilipinas. Talakayin natin sa video na ito ang kasaysayan ng dula sa Pilipinas. Pre-colonial period o bago dumating ang mga Kastila. Meron na tayong dula kung saan ginagamit ito ng mga katutubo at ginagamit nila ito bilang ritual. Ito ay ang tinikling. Isa itong uri ng sayaw kung saan may dalawang kawayan at ang sumasayaw sa gitna ay nilalaro ang paa sa pagitan ng dalawang kawayan. Spanish Colonial Period. Isa ito sa mga napaka-importante dahil ginagawa natin ito o pinapanood natin ito tuwing mahal na araw at ito ay ang sinakulo. Pinapakita rito kung paano naghirap si Kristo at bitbit niya ang kanyang krus. Ang ibang tao rin ay nagpapapako sa krus at ginagaya si Kristo. American Colonial Period. Isa na rin dito ang Sarsuela Performance, kung saan ang, Amer- ang mga Amerikano ay sumasayaw at kumakanta habang ginagawa nila ang kanilang dula. Japanese Occupation. Dula na nagpapakita ng kalayaan at nasyonalismo. Ito ay, us, ito ay isang uri ng dula kung saan pinapakita nila ang kalayaan at paglaban sa kanilang bansa. Modern Era. Isa ito sa uri ng dula kung saan medyo modern na ito at madalas din itong ginagawa sa ibang teatro dito sa ating bansa. Komedya. Ito ay isang uri ng dula kung saan ito ay puro katatawanan at walang halong drama. Trahedya. Ito ay isang uri ng dula kung saan ang paksa nito ay merong isang kalungkutan o mamamatay o may isang pangyayaring hindi inaasahan. Melodrama. Ito ay isang uri ng dula kung saan merong matitinding emosyon at malalalim, malalalim na emosyon.